Hello! So andito pa rin tayo sa Lingayen, Pangasinan. At nandito tayo sa dulo ng uh, tinatawag natin na Baywalk kung saan andi dito ang Limahong Center. Okay, so ang ganda dito kasi kung matitingnan nyo dito, ito ay, ayan, uh, wala kasing pasok ngayon kaya medyo ano to, walang tao, no? So ang ganda ng uh, facility na ito sa Limahong Center. So kung makikita natin, no, nagkagandahan yung mga bulaklak dito. No? So I don't know, sana may guard, magpapaalam tayo. So ito yung Limahong Center. Ayan, yung mga bulaklak nila. So malaki ito. Okay, so kung lalabas tayo, ito po yung ating view. Ito po ang ganda, no? So dito po sa Limahong Center, <clears throat> dito po ang mga tao ay pumupunta para po mag-pasyal uh, o mag-jogging, mag-walking. Although hindi naman to maliliguan kasi ang madalas na activity ng mga tao dito ay kakain lang po sila dito sa uh, beach na ito or dito sa uh, view na ito, baybayin na ito. Paano ba ito? Ano sa Tagalog? Oh? Dahil Bisaya, no? So kung makikita niyo yung mga sasakyan na yan nakapark, sa mga gigilid niyan may mga table. So mamaya maano natin, may mga table yan. Pwede silang mag-breakfast, magkakape. Kami, ka nagkape na kami kanina. So uh, tingin-tingin lang kami dito sa beach. And uh, yung iba dito, since Christmas kasi, medyo yung iba pagod. Marami ditong nag-ano, nag-fishing, yung, yung nagkakawil-kawil ng ano. So, uh, kung makikita nyo to, yan yung mga sa bundok ng ano, uh, nakikita ko yung bundok ng Sual. Kasi yung sa hydrothermal nila, yung dun sa malayo. Pero super ganda talaga ng lugar na ito. Then, uh, marami rin dito mga nagpa-practice drive ng mga sasakyan kasi safe dito dahil uh, wala ka pong masasalubong na, na mga ibang sasakyan, kundi ikaw lang. Kung magpa-practice drive ka, yung family mo, iano mo lang. Okay, so ito na may part na hindi masyadong uh, uh, mainit, no? So may mga volunteers din dito kanina nakikita ko nag, nalinis, naglilinis. Kasi yung iba dito nag-breakfast kanina dito na part. Medyo mainit kasi.
So, nagsilipatan na sa kabila. Silipatan na sila. So, ang ano natin is yung dulo. Uh, ano natin yung dulo, kung ano po yung dulo talaga nito. Nag-hiking kami, kung ano po talaga yung dulo. So, yung iba dito nagbabike. Meron dito mga nagbabike. So, ang ganda, ang ganda talaga ng lugar na ito. Sana ma-develop pa. Sa magkaroon ng mga coffee shops dito. Eh, mas maganda, no? So, yan, yung isang kotse dyan. Papark yan, kakain, papalamig, magpipicture. Dito mo masusubok kung gaano ka kagaling magpicture. Kasi marami ditong mga pwede mong mga view na pwede mong uh, ipicturan, no? So, yan. So, kanina may nangingisda dyan. May bangka. So, ganun. So, ang ganda. So, na, nandun pa sa dulo, napakalayo pa, no? Ito'y, ano naman, um, ito'y, ano, uh, malapit kami sa, ano, ito'y isang lugar na, ano, may ilog pala dito, pero walang lusutan. Ayan, kung makikita nyo dito. Medyo mainit na kasi. Nakasombrero na ako, itim na talaga ako. Pero, okay lang. Basta importante, eh, na ano ko kayo sa kung ano yung dulo ng Baywalk. Kung ano pa yung mga features ng Baywalk, no? So, dito tayo, uh, dito ko i-end yung ano ko, kung ano yung dulo ng uh, Baywalk along Limahong Center. So, andito napakaganda ng lugar na ito, promise. This is a place na saan ka makapag-isa, saan ka makapag-relax. Hindi po siya uh, marumi. Pwede kang mag-take uh, ng pictures dito kung nag-aaral ka pa ng photography, nag-aaral ka ng videography, this is it. You can do it. Okay, so sa next vlog ko po ay yung uh, titingnan naman natin papunta po doon sa tinatawag natin na Baywalk, yung activity naman doon kung kailan ito ay araw kasi madalas na na-feature ko ay gabi. So ito po yun. So thank you so much God sa privilege na nakapunta kami sa lugar na ito.